Totoo nga bang malihim ang mga taong mabilis magsalita? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Isa ka ba sa mga taong mabilis magsalita kung halos yung halos hindi ka na maintindihan ng mga taong kausap mo? Meron kasing sabi-sabi na ang mga tao raw na mabilis magsalita ay senyales na merong itinatagong sikreto. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa psychology today dot com na may ilang factor kung bakit nagsasalita ang isang tao ng mabilis, gaya ng ayaw nilang ma-interrupt sa sasabihin dahil posibleng makalimutan ng ilang detalye. Pwedeng dahil sa kaba, excitement at ang bilis ng pag-function ng utak. Dagdag pa sa web m d dot com na ang mga taong mabilis magsalita ay naa-associate na matalino dahil mabilis ang iyong pag-iisip. Non-stop din umano ang pagsasalita mo. Kaya naman ang claim ay not proven dahil kulang at hindi sapat ang pag-aaral patungkol dito. Gayon din ang pagsasalita ay posibleng dulot ng panic attack. Kaya let's be clear, hindi porket mabilis magsalita ang tao, meron agad itong itinatagong sikreto.